Eto guys, kasama natin si Gerald. Ayun, naglalaro si Gerald. Nandito yung aso. Aso na yung alaga <laughs> natin. Wala nang baboy, ano. So meron pa ditong isa. Eto nga, bumili tayo guys ng ata, 5 kilo. Tapos, sabi natin purong ata. Kaya lang tayo na may-ari, hindi rin talaga natin <laughs> guys matiis yung baboy. So, bumili rin tayo ng isang kilong isang kilong bimig na grower. So, 5 kilo over, parang 1:5 ano, ratio yung pakain natin dito sa baboy na alaga. Ayun, so ito na nga guys, ayun. So, ito. Yan. So, ang mangyayari nito guys is 1 kilo, 1 kilo per day, tapos hahaluan na lang ng 200 grams. Ayan. Tama ba? 200 grams na 200 grams na feeds or 20 grams na feeds. Basta ewan ko yung isang kilo ilang grams ba? <laughs> Ayun, basta isang kilo i-divide into 5 para umabot ng 5 days yung pakain. So eto na guys, tayo kasi na mga may-ari talagang kailangan magtipid. So practical na ang labanan ngayon na, Gerald. Ayun, so si Gerald kasama ni Paitolin, apo ni Paitolin. So yung kasalukuyang kasama natin na nagbabantay dito. Ito kasi project natin gagawin ng Dumalaga. Kaya itutuloy na natin sa Dumalaga. Pahahabain lang natin guys yung katawan na itong baboy. So sabi natin purong ata yung ipapakain natin. Pero hindi rin natin guys matiis kasi, 'di ba? Kung kaya rin naman <laughs> talagang ewan ko, mga pusong mamon talaga yung mga magbababoy. Talagang di bali ng magutom, di bali ng malugi, makakain lang yung baboy. Kanya naman talaga tayong mga magbababoy. Talagang gagawan at gagawan natin ng paraan. Tapos eto, katulad ng sinabi natin, ang pagpapakain nga pala dito guys is isang kilo ng isang kilo bawat araw, tapos dadagdagan na lang guys ng bimig. So, bakit ba natin ito ginagawa? Para kumita naman tayo kahit paano, tapos hindi rin natin sigurado yung presyuhan. Ito nga, yung alaga natin, okay naman, happy naman tayo. Tingnan mo Gerald, ipakita mo tong baboy. Ayan. So, happy naman tayo. So, si Gerald muna guys, yung cameraman natin ngayon. Ayan, so happy tayo kasi at least nakikita natin na lumalaki yung baboy. So dito guys sa baboy na to, kailangan lang meron tayong sapat na tubig na ipapainom sa baboy at syempre regular yung pakain guys ng pagkain. Pwede rin natin guys haluan ng mga halaman tulad ng kangkong, pwede rin papaya, bahala na kayo kung anong available sa inyo. Pwedeng mga lamang lupa na mga pagkain, kamoting kahoy, makakatulong yan para lumaki yung baboy as an alternative na pakain. Ito guys yung alaga na natin ngayon. So happy naman tayo kasi lumalaki siya at saka nakikita naman natin yung paghaba ng katawan. So ang hindi lang talaga natin guys na oobserbahan is yung lubong-lubo na baboy. Pero since dumalaga naman yung gagawin natin, so ayos lang, okay lang. At happy tayo sa resulta ng nangyayari guys sa baboy. Pero later on, magde-decide tayo kung paano pa yung mas maganda nating magagawa dito sa baboy maliban sa pagpapahaba ng katawan. Gusto rin nating lumobo yung katawan nito. Titingnan natin guys kung paano natin magagawa yan at kung paano natin maipapasok sa budget natin. So dito sa budget natin, isang linggo para sa isang baboy na katulad nito. Early stage ng grower period, pero since ata yung ginagamit natin, dati naman kasi, 'di ba, yung hindi pa masyadong uso yung feeds, ata rin lang talaga yung pinapakain, tapos mga kung ano-ano mga prutas, kung ano-anong mga halaman na tinatanim lang sa bukid. Pero yun, nakita natin na halos ang baboy umaabot ng 5 months, 6 months na pag-aalaga bago nila ibenta, bago nila katayin. So sa atin naman guys, hindi naman tayo nagmamadali kasi sa dumalaga naman, halos 8 months, 'di ba, ang aantayin natin para maging maganda yung paglalandi ng baboy at makita natin yung magandang hubog ng katawan. So okay lang na dahan-dahan tayo, step by step. So tingnan natin kung anong mangyayari. So ang budget natin guys sa early stage na itong grower period na itong ating dumalaga na alaga ngayon na gagamitan natin ng ata. Sabi natin purong ata pero hindi natin guys matiis. So lalagyan pa rin natin guys ng isang kilong grower para at least may kumbaga sa tao pang ulam ano, <laughs> 'di ba? So 5 kilos na ata is equals to 20 pesos per day na budget sa baboy. Tapos isang kilong feeds na Bimig Grower 1 is 40.50. So gawin na natin 8 pesos per day. So ibig sabihin, bali ang budget sa pakain sa baboy is 28 pesos ang isang araw yung budget.
Ang boko.
So ito nga si Paitelin kasama natin.
Video.
Ayan. Pinag-uusapan namin yung ano, ito, ata na lang at saka Ito, yung feeds na pakain. So, halos 1 kilo per day yung budget natin.
Pang-halo.
28 pesos. Ayun na. Ayun si Gerald. Tapos ang mangyayari na ito guys, pinagpaplanuhan namin na for the meantime, mag-aalaga muna kami ng manok. Pero yung manok na aalagaan ay ano, yung nangingitlog na manok.
Ang ganyan na lang.
Tapos kokolektahin na lang yung itlog, susubukan natin na ibenta sa mga katropa natin na ano, na pwedeng sa mga maglulugaw, magugoto, o pwede rin doon sa mga gumagawa ng mga sisig ng mga katropa natin. So doon natin ibebenta. So tingnan natin kung anong mangyayari. Initial 15 heads, titingnan natin at subukan natin doblehin pag nagkataon kapag medyo maganda-ganda yung resulta at nakita natin yung tamang pasistema. Ayun. Pero itong area na to, i-maintain lang muna natin guys sa ano, sa baboy. May kausap rin tayo sa Tigaon, sa kabilang bayan na ano, yung itim na baboy naman, mga native pig. Tingnan muna natin yung tipid-tipid muna na ano, na pasistema. So, ang ano nga dito guys, ayan pinapakain ni Paitulin. So, ang ano nga dito is kung 28 pesos a day ang budget nitong baboy, so halos 196 in one week. So, 28 pesos times 7, 196 pesos.
Pasensya na. Ay, mabait yan.
Parang 200 pesos in one month. So, 800 pesos.
Kaya na, sana yan.
Ganun yung magiging budget nitong baboy na to. Ayan. So, eto, ganito lang. Simple lang na pag-aalaga at mag-aano rin yan, maayos rin, 'di ba? So, kikita rin tayo dito sa baboy na to. Ito na yung baboy guys. So, ayan yung ata na kakainin niya.
Tubig, iwan mo.
Ayan. So, mamaya lang kapag gutom na yan, so kakain rin yan. Ayan.
Yan, pa tubig boy. Ito sa tabo.
Ayan. Basta ang importante, laging may tubig.
Dalawang tabo na. Ito lang pamilya
So, ito nga guys, ang haba na ng katawan nitong ano, nitong baboy na to.
Nagpapa,
Ayan. Tapos ang ano lang natin dito, purga-purga lang lagi para at least medyo maganda. So, ito si Gerald.
sige, tubigan mo.
Ayun.
Itong dakula nga ng tabaw.
Ayun. Ayun. So, nauhaw na yung baboy. Tapos, sa susunod na punta natin, tingnan natin kung ano, kung malalagyan natin ng vitamins to. Sa tingin mo, Manoy, may ahas dyan sa ano, buksan, subukan ko ngang buksan yan. Yung pintuan ng ano. Kunin ko yung mga pambakuna dyan.
Yo, yo, yo.
Ayan, so eto.
Pag kuya, pag init na sa maliwanag.
Para maliwanag.
Maliwanag sa loob.
Ayan.
Ngayon makalunta.
Ayan. Dito ko kasi nakalagay yung mga bakuna. Sabi ni Paitulin, wag muna. Kasi
Ano pang init.
medyo madilim. Pag mainit na, para at least ano.
Ito pag kuya na abrihan ako kasi rin duman.
Oo.
Tapos abrihan sa dita. Yan pag ano, kung iba dyan na, kuya, naglaog, laog dito sa kalaslaitan ta, sa lalim.
Oo. Oo. Ayan.
Saka na duman.
Gusto na ako na.
Dahil, hindi na, nakahanap ko kaya.
So eto. Ayan. Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to kasama natin itong alaga nating baboy. Pinaalagaan natin sa kay Paitulin. At eto nga guys, nag-deliver tayo na itong feeds at ata. So eto na muna yung pakain natin sa alaga natin. So 5 kilong ata, 1 kilong feeds. Halos guys ang budget ngayon sa pakain natin is 28 pesos a day sa isang baboy. Nasa early stage ng grower period at ibig sabihin ang 1 week nito is aabot ng 196 pesos o kulang-kulang 200 pesos in 1 week. Yun yung budget natin na pakain sa baboy. Kung magpupurong feeds tayo guys, mababa na yung 40 pesos to 50 pesos a day na budget dito sa baboy na katulad nito. Yan ay kung pangbenta natin yung ating alagang baboy. Since nakapag-decide tayo guys na itong baboy na to ay palalakihin natin at gagawin muna natin dumalaga at saka tayo magde-decide kung gagawin ba itong inahin. So kung hindi naman siya maganda, pwede tayo, may option tayo, nakatayin siya later on at pangbenta na. Pero nakita naman natin na medyo maganda yung quality niya, maganda yung lahi na pinanggalingan at maganda rin yung baboy na alaga natin. Kaya nakapag-decide tayo na gawin ng dumalaga ito. Bakit ba ang nag-aalaga ng baboy ay dapat tingnan yung profitability, kung paano kikita o anong paraan ba kikita sa mga alagang baboy? Kasi nga guys, sa panahon ngayon, napakalaki, napakataas ng cost sa pag-aalaga ng baboy para ma-raise mo yan at maibenta sa merkado. Kailangan mo guys talaga gumastos ng todo. Una, masakit din sa bulsa yung bibilhin mo pa guys yung alaga mong Piglets at palalakihin mo, gagawin mong fattener. Kasi dyan gagastos ka na kaagad guys ng 3,000 to 4,000 hanggang 4,500 depende sa kung saang lugar ka. Kailangan end product guys ang presyuhan ng baboy para kumita ka is at least 160, 170 pesos para at least masiguro mo na possible na kumita ka at hindi ka malugi. Kasi kung less than 160, 170, eh medyo alanganin. Paano guys kung ang baboy ay lumaki lang ng 70 kilos pataas? E di ibig sabihin may mga taripa pa yan, minus pa yan sa tunay na presyuhan guys ng baboy. Maswerte yung ibang mga magbababoy na sa area nila umaabot ng 200 pesos ang presyo. At doon naman sa iba, 170, 180. Pero dito sa Bicol medyo talagang ano, nakakapanlumo ang presyuhan guys kasi 130, 140. At kung hindi pa papasok ang December, hindi pa tataas ng konti. Yun na, tinulungan na tayo guys ni Gerald na itago yung feeds na dinala nga natin para at least hindi maano ng ibang mga hayop. So dito naman, tahimik dito sa babuyan natin. Ano? Guys, tahimik dito sa <laughs> babuyan natin. Talagang sana dumating na yung time na ano, na makapagbukas na tayo ulit, na full blast na ulit. Nakakamiss yung ingay ng mga baboy. Nakakamiss yung mayroon mga drum na lalagyan tayo ng tubig na nakalagay doon. Tapos may mga fattener tayo dito na alaga, may mga fattener doon na alaga. Pero sa ngayon guys, ano, since hindi pa talaga tayo makaano, is initial plan, maglalagay muna tayo guys ng ano, ng paitloging manok. May katropa naman tayo na ano, nagbebenta ng mga yung magandang mangitlog ng mga manok. So tingnan natin guys kung paano yung magiging sistema doon. At dito nga natin sila ihihilera. So tingnan natin kung anong magiging pasistema ng ganyan. Tingnan natin siguro dito yung mga may lahi at saka dito naman sa kabila yung mga ano, yung mga 45 days. Tingnan natin. Ayan, subukan natin pala para makita natin <laughs> kung ano yung kalalabasan at magiging resulta niyan. Sa pagbababuyan talaga guys, ano, para-paraan, talagang hahanap ka ng paraan kung paano kumita. Kung hindi nagwo-workout yung isang bagay, yung pasistema sa isang bagay, since nagninegosyo ka, kailangan mo talagang humanap at gumawa ng paraan na kumita ka rin kahit papano. Sayang din kasi guys, itong kulungan na katulad nito, kung nakatenga lang na ganito at hindi mapapakinabangan. Ayan, eto nga, may kuhol lang na huli si Gerald. <laughs> Ayun. So, kuhol na yung nag-aano dito sa ating babuyan. At Ayun. So subukan natin mga 2 weeks from now. May makikita na siguro tayo dito na ano, na mga manok. At dito naman subukan natin ibalik ulit yung dating sigla nitong ating babuyan. So ayun guys, magluluto na ng tanghalian si Gerald. Ayun, nag-iigib. Napakasipag ano. Maraming maraming salamat mga katropa sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at syempre, sama-sama tayo kung aasenso. Ayan, hanggang sa muli mga katropa, huwag mawala ng pag-asa. Dire-diretso lang sa buhay dahil ang buhay parang gulong yan. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Basta tayo, dire-diretso lang sa pangangarap. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may